Ang aking ina, kung saan kinilala rin bilang ilaw ng tahanan. Siya ay tinaguriang inang nagdala sa akin ng 9 na buwan. Nag-alaga at minahal ako ng lubusan. Una kong salita at hakbang ay inabangan at inalalayan. Ni sa lamok ayaw akong ipakagat. Todo asikaso kapag may lagnat. Karga-karga ako palagi alintana sa aking bigat. Sa pagmamahal, hinding-hindi ko sinalat. Ako'y tinuruan ng magandang ugali at asal. Kahit na mahirap ako'y iyong pinag-aral. Upang di mapariwara ang aking buhay, diplomang matatanggap sa inyo iaalay. Kaya salamat, aking ina, sa pag-aaruga at pagkalinga mula sa aking pagkabata. Mahal na mahal na kita ang aking ina. Pangako, ina, ng pangarap ko'y aking tutuparin, alang-alang sa iyo, aking ina.